Oh, yeah. Yeah. Ito yung paakyat mga idol, oh. Yan, dyan. Tapos ngayon tayo dito tayo dadaan. Sa baba lang ito ng tayak. Yan. Parang madilim na dito, no? Pero ano pa lang ngayon, wala pa alas tres. Iikutin lang natin to. Para kung gusto nyo pumasyal dito, kung trip nyo rin tong maikot, may idea na kayo kung anong mayroon dito. Pero magdahan-dahan lang kayo dito mga idol kasi medyo madulas ang daan dito. Yan, gaya nito, palusong. Oh, yan. Nag-i-skid. Ayun yung tayak sa taas mga idol. Ah, maganda. Wow. Dito, oh. Ang ganda pala ng tanawin dito, oh. Meron na tayong masasalubong mga kotse. Siguro magkakamping to. Ganda ah. Ganda. Ang lamig. Tapos mayroong ano dito, view deck dito. Saan kaya yan? Pasukin nga natin to. Ano kaya mayroon dito?
View deck. Alic Cropping Grouper Model Farm. Ah, farm. Oh, ganda oh. Ganda naman dito. Camping rin to. Camping site din to. Oh, may nag-aararo oh. Ganda oh, pero medyo delikado ang daan dito mga idol oh. Grabe napakatarik niya no. Tapos yun, nakikita natin yon yung lawa ng San Pablo. Yan yun, yun, yun. Yun yung Laguna Lake, ano, Lake ng San Pablo yun mga idol oh. Tapos tong bundok na to, yan, yun yung bundok ng, ang likod po niyan ay yun yung Calauan, Laguna. Yun yung dinadaanan natin kanina. Tapos ito, ito daw yung paikot dito, yung paikot ditong tayak. Pasukin natin to guys. Yan. Mayroong sumusunod sa atin. Tama nga sabi ni ate, dahan-dahan lang kasi ano, medyo matirik. Ah, medyo madulas ang daan. Ma ano, mas madahon tapos basa. Dangerous curve, ayan oh. Dangerous curve. Yun. Na nga dito. Oh. Ah, okay. Ang labas nito doon din sa entrance. Oh, ganda oh. Noah Ark. Ando po sa taas. Tapos dito daming mga tanim-tanim dito na ano ba tong tinatanim dito. Ito medyo putik dito. Madulas. Yun. Okay, yun lang pala. Paikot nga lang to. Ito yung view deck sa taas. Mayroon palang view deck sa taas. Tapos guys, mayroon din ditong camping area yung sa baba. Yung sa taas lang nito. Sa, sa baba ng uh, tayak, mayroon camping area doon. Naambo na. Huwag sanang lumakas. May mga landslide pala dito. Huwag sanang lumakas. Yun, tapos ito na yung entrance natin kanina, yung kung saan tayo nagpa-register. Pwede pala siyang ikutin ng ano, motor. Yun. Pwede rin dyan pala dumaan, baba.
Left on Tayak Road.
Tapos ito na yun. Ito na yun, umulan na. Yan. Diyan tayo nagpa-register kanina. Kaso parang uulan yata.
Yan mga katats, dadaan lang yan. Huwag sana lumakas. Kailangan natin makapunta ng landing point ulit. Huwag sanang lumakas. Delikado. Madulas. Yan. Wala tayong masisilungan dito pag lumakas yung ulan. Yan, dito tayo kanina kaso lang. Okay. Mukhang ano to. Palagpasin muna natin yung ulan.